Ayan o.
Ay, sus.
Nakawala. Ayan, puro ano yung ano ng kasili oh. Yung palos. Sayang. No, ngayon ka mga.
Matibong.
Matibaw. <laughs> Magpapandaw na kami. Magpapandaw na kami ng ano namin.
Wagong! Hero boy.
Ba! Yung kumpare kong pugi. <laughs> Tara, mamatrong kami ha. <laughs> Matibaw kami, Kawil. Matibaw kami, Kawil. Ninibaw kami.
Secret.
Ano to, Kawil? Ah. Ah, kahusay. Malapit na kami. Malapit na kaming hingalin. Medyo malayo yung spot namin. Malayo-layo min. Pero nandyan na, so, nasa likod ng kubo na yan.
Hubaran na ng sinilas kasi
Diyan. Malulubog kami. Malalim. Agay, agay. Agay. Malapok min. <laughs> Husuin mo nang yung mga sinilas kung ayaw mo mawala ang sinilas mo min. Barangay Anahat.
karagtiil na spot min.
Ang aming naglalal master dun min. Huh? Ito yung mga pinagdadaanan namin ngayon. Kasi medyo malayo yung spot natin. Sana lang may huli tayo min. Sana, sana, sana.
Nila dumaan dito.
Gusto nila doon. <laughs> Ay, bahala kayo dyan. Dito na tayo sa ano, tuyo, malalim.
Dito ako sa
Unang kawil. Ito yung huli namin inano kagabi. Hindi na namin nabidyohan kasi madilim na. Madilim na yung nagkana kami min. Dito, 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 dito. <coughs> Sinadya namin dito na ano, maglagay ng gabi na kasi may mga bahay. Baka maswang yung taan natin. Ano, ikaw ito ba? Hindi, hindi na malusan. Idadad tugigot po. Wala daw. Wala. Parang wala min.
balikan na namin ang aming ano,
Wala nga. One down.
pangalawang hugot na aming nilagay kagabi.
Parang walang nga ano. Walang nagkukuha.
Wala.
Morning mga kablagi.
Puro mga bukya.
Ito na. Ito na siya. Hello, hello kay. At ito'y. <clears throat> Tingnan nyo naman. Oh. Uy.
Uy. Ito na. Pambas pala. Balik ang tubig. Kapit namin kagabi na pinaglalagyan.
Unahin natin yung isa kasi nakauna.
Ano tani mo?
Oh, nakauna to.
Ayun. Tan-awon na pud nato. Unsay nahitabo ani.
Wala wala tayo. Yung batang do. Gao.
Nagsangmod.
Sus, mangit at dalang kawil. Wala tong kita magda.
Apa, hindi ka. Paano ba? Oo, wala makawa ng tubong. Hindi sila sa akin. Hindi, para sa ako.
Habang may oras, may pag-asa. Habang may bagyo, may unos.
Para dapat yawas na magkapili mo.
Aray.
Ang
Kaya man sinas kami.
Paulit pa ko.
Sa ako.
Ingat man ang pasang.
Hindi na ito mas kami.
Ini nang pasang kat mana dia.
Pare J C, amo nagpantaw gabi.
Tignan mo.
Hello mga vloggy.
Mga kauna pang paano.
Ito na naman tayo.
Naka pitas Ano ba ito? Ano nakapitas mo? Merong nakaano doon. Nakapitas, tawag sa amin, nakawala. Ayan o.
Ay, sus.
Nakawala. Ayan, puro ano yung ano ng kasili oh. Yung palos. Sayang. Sampura din mo. Ano pa ano sila?
Nagkuro-kuro bikog. <laughs> Kuan.
Ito na.
Puro na tumapan.
Spotted namin dito.
Bibi, Jimbori.
Isibad.
Tinggal man lang lang yun. Nangitang pagbiga. Dahil man lang. Ano pa man na. Ang mga pagbalik ko, gawain. Hmm? Ano pa? Hmm? Pero matulo na. Mari matulo na siya. Kana lang.
Yan. Ha?
Tapos kami po sini.
Muray man mauna tanan dito.
Ayun na lang pa rin.
Hello, good morning mga kablagi.
Wala.
Kung gusto mo mabuhay, magsumikap ka.
Wala, hindi kami binigyan.
Kung gusto mo mabuhay yung iba, mag-toothbrush ka. Ganda ng spot oh. Yung bundok na yan. Diyan nagkuta yung mga Hapon. Diyan din sila nagtusok ng ano, ng bandila nila. Yan ang pinakamataas na bundok dito sa amin. Kaya diyan pumisto yung mga Hapon noon. Ito yung isang Hapon na naiwan dito eh. Ito.
Nilabutan ka.
Yan.
Hapon.
Klarong-klaro sa ilong.
Hapon na kong maligo.
<laughs> Actually, ba, ito yung natirang tapon na nagkuta dyan eh. Kakadapa, mga ilang taong dapa.
Hindi na tumayo yung
Ni Eric.
Dumapa talaga. Kasama na pati ilong.
Wala tayong huli mga sangkay. Ganun talaga ang hunting, hindi laging may huli. Kaya, <clears throat> better luck next time. Bawi-bawi na lang sa susunod na kabanata. Medyo maluya tayo maglalakad ngayon pa uli. Sana may chicks man lang masalubong. Pampagana ng buhay. Pampagaan ng karam- kalooban. Kaya kung waray gad tayo umaga dito, dito kikita niya Papa. <laughs> Si Papa man nakakuha nini. Kahali, harani ko ditong kapuday. <laughs> Kapuday. Laktan ka di mo mama, mo asawa kasi yung kapuday. Wala tayong huli mga sangkay. Eh, ganun talaga. Ang hunting, hindi laging may huli. Uwi na kami. Mainit na.